So, magandang umaga sa inyong lahat. Kami nga po pala ang pangkat katatlo. Ngayon, itatalakay namin sa inyo ang pagsilang ng modernong kilusan sa Pilipinas noong nineteen nineties at two thousand. Focus, ang unang Pride March sa Asia sa Maynila noong nineteen ninety-four. Pagtatag ng mga unang organisasyon tulad ng Pro-Gay Philippines. Noong nineteen ninety-two o U P Babaylan, itinatag kung ano ang kauna-unahang L G B T Q Student Organi- Organization sa Pilipinas, na kung saan nabuo ang U P Babaylan at mahalaga ito dahil dito nagsimulang magkaroon ng organisa-, orga-, organisadong espasyo sa loob ng universidad, kung saan maaaring magbahagi ng mga karanasan, magbigay ng suporta, at magsulong ng pantay-pantay na interes sa bawat isa.
Pagkakatatag ng Pro-Gay Philippines. Sumunod na, sumunod na taon, nineteen ninety-three, naitatag ang Pro-Gay Philippines. Isa ito sa unang grupo na tuluyang nakikipaglaban para sa karapatan ng L G B T Q. Malaki ang papel nito sa community or- organizing at sa pagbuo ng mga proyekto at aksyon na nagpoprotekta at nagpapataas ng kaalaman tungkol sa komunidad.
nineteen ninety-four, unang Pride March sa, sa Asia, Stonewall, Manila. Noong June twenty-six, nineteen ninety-four, ginanap ang kauna-unahang Pride March sa buong Asia, dito mismo sa Maynila. Inorganisa ito ng Pro-Gay Philippines at Metropolitan Community Church or M C C. Layunin nitong ipagdiwang ang anibar-, anibersaryo ng Stonewall Riots at ipakita na may boses at pagkakaisa ang L G B T Q plus Filipinos. Ang marcha ay maliit ngunit makasaysayan dahil ito ang nagmarka ng pagsisimula ng lantad at organisadong kilusang Pride sa bansa.
nineteen ninety-five to nineteen ninety-nine, paglawak ng kilusan. Sa kalag-, sa kalag-, kalagitnaan ng nineteen nineties, dumami ang iba't ibang L G B T Q groups, lalo na sa komunidad at unibersidad.
Lumakas din ang mga kampanya tungkol sa H I V awareness at support groups. Sa panahong ito, nagiging visible ang L G B T Q plus issues sa pamang-, sa pamayanan at media.
Early two thousand, simula ng SOGIE advocacy sa Kongreso. Pagsapit ng two thousand, nagsimula nang ihain sa Kongreso ang mga panukalang batas na naglalayong protektahan ang L G B T Q plus laban sa diskriminasyon. Ito ang unang hakbang patungo sa tinatawag na SOGIE Equality Bill. Unti-unting napag-uusapan sa T V, radyo at unibersidad ang gender identity at sexual orientation.
Sa huling bahagi ng twenties, mas maraming mas maraming beses na in, in-file ng SOGIE Equality Bill dahil hindi ito agad pumasa. Gayunpaman, marami ng lokal na pamahalaan or L G U ang nagsim-, nagsimulang lumikha ng anti-discrimination ordinance sa kanilang lungsod. Lumawak din ang pakikilahok ng kabataan, N G O S, simbahan tulad ng M C C at mga academic institution sa laban para pagkakapantay-pantay. Tulad na, tulad nga ng kanyang sinabi, ito ay nangyari noong two thousand six to two thousand nine. Ito ay paulit-ulit na paghahain ng anti-discrimination bills. Sa kabuuan na aming tinalakay, ang nineteen nineties ang nagsilbing pundasyon ng modernong L G B T Q movement sa Pilipinas, habang ang two thousand naman ang pang-, panahong nagbigay ng formal na advokasya sa batas at mas malawak na visibility. Yun lamang po at maraming salamat.